Ligo time na naman ng aking baby Chunky at eto nga gustong gusto niya at pinapaliguan nga siya ng kanyang lola, Lola Elsa. At syempre, dito nga kami sa bahay nila Inang nagtanggad, ang aming Inang Elsa, ay maraming nurses ang aking baby Chunky. Ayan, ang aking hipag na dalawa plus si Inang Elsa. Syempre, super blessed at super happy kami na dito kami nagtanggad dahil sarap buhay nga kami ng aking baby Chunky. <laughs> Yes, dahil hindi nga ako makagalaw dahil cesarean ang lola nyo. At syempre, ayan, ang aking asawa naman ay nag-back to work na. Kaya sila muna ang aking katuwang. At syempre, dumating na ang sakada ni Inang na mga tinda niya dahil may munti kaming tindahan dito sa kanyang munting tahanan. O, di ba? At syempre, kami naman ay sarap buhay lang. Eto, pagkatapos siyang maligo, dede, kain, tulog kaming dalawa, dede ulit. Ayan, medyo nakagalaw-galaw na ako ng very light. At ayun na nga, merienda time na naman at inutusan nga nila itong si Marites na maglaga ng mani. At tignan nyo naman yung mga mani na ginagawa. Ano daw yan? At tignan nyo naman ang pinagagawa ng aming Marites. O, diba? Labaan na di mani. Makonsumisyon ka ti kinagagat na piman. <laughs> So, ayun na nga mga mare. Thank you again for watching. See you again next time. Bye!